Matapos ang Hello Love Again, susunod naman na tututukan ang upcoming movie ng KimPau, ang My Love Will Make You Disappear. Mas nakakaramdam daw ng pressure ang mga panay. Pansin nila na grabe raw ang support ang binibigay ng Star Cinema at Kapamilya Network kay Kathryn at sa pelikula ni Alden. Kaya naman apila nila ay sana raw ganun din kalaki ang suporta na ibigay ng management sa KimPau. Siguro naman.
Oo, kasi marami ang
Oo naman.
Oo.
nagcha-chat sa atin na talagang super nag-aabang sila kung ano na yung kaganapan ng shooting ng My Love Will Make You Disappear.
Oo.
Kasi pansan, pansin nila parang nagdi-disappear yung <laughs> ano, yung balita tungkol sa KimPau.
Mhm.
Parang feeling ko siguro nagfo-focus muna ang Star Cinema dito sa movie ni Alden at saka ni Kathryn. And eventually, next week naman ipapalabas na and hoping na after next week ay malaman na rin, na rin natin kasi isa sa mga inaabangan nila ay yung playdate talaga para makapag-schedule na sila ng block screening.
At tsa- mm. At saka kasi yung promo kasi ongoing, di ba? Hindi nila pwedeng pabayaan ang promo
Oo. Oo,
Correct.
ng KathDen movie.
correct.
At
And that's the reason why o umaapila ang mga fanay na nakita nila kasi kung gaano yung buhos ng suporta ng Star Cinema at saka ng promo team eh, di ba?
Mm. Mm.
Ng A B S C B N dun sa dun sa ano na yon, dun sa pelikula na yon, talagang tumawid si Kathryn sa kabila, ah, nag-guest siya sa A O S, ganun din naman si ah, Alden sa ASAP, di ba? Parang bigayan talaga.
correct. Pero, pero itong ano, baka mamaya magkumpara ang mga panay ng KimPau kasi po, ito, under Star Cinema lang, yung My Love Will Make You Disappear.
Mm. Oo. You disappear.
And unlike itong Hello Love Again na kasama
Oo, collaboration.
Co-prod ang G M A Pictures.
collaboration ng G M A. Kaya nakakatawid sa kabilang mundo si
Mm.
So, mas maraming promo.
Alden at si Kathryn O dito sa kabilang mundo rin.
Pero sigurado naman ako na hindi pababayaan ang promo ng My Love Will Make You Disappear ng Star Cinema.
Oo. O dahil
Oo, at hinihiling din nila na sana kung gaano karami din yung mga ano, yung mga theaters ba doon sa Hello Love Again. Sana magkaroon din ng maraming international screenings ang ah, My Love Will Make You Disappear dahil ang dami-dami nilang ano fans all over the world, ah, kahit saan sila magpunta.
ganun din.
Mm.
Nakikita natin yan tuwing nagpupunta si Kim or si Paulo sa ibang bansa. May mga ano sumasalubong na KimPau.
Correct.
Totoo yan.
At eto, at eto, hindi pa nga showing, ang dami ng black screening na magaganap at invited nga tayo.
Oo.
Di ba isa sa mga black screenings natin ay si Ate Luisa at si Janet Damaso ang mag- mag-organize kasama tayo, di ba?
I-sponsor. Mm.
Ang
Correct.
Mm.
Marisol Academy at MarisolAcademy Today. So wag po kayo mag-alala dahil sigurado hindi yan pababayaan ng Star Cinema, lalo na launching movie nila dahil ito yung first time na gagawa sila ng movie together as love team, di ba?
Love team. Oo. Correct.
So hindi yan pababayaan. At nandirito rin kami para sumuporta sa kanilang pelikula, di
At saka ang
Oo.
ba?
init-init ng KimPau.
Oh, tsaka pakita
Oo.
Diyos ko.
nyo lang mga KimPau pani na talagang suportahan nyo ang KimPau kasi anto, make or break ng love team nila kasi kapag hindi to kumita ay baka hindi na sila bigyan ng susunod na project together. Pero ako nga, gaya nga ng sinasabi namin, naniniwala kami na isa itong blockbuster, di ba?
True, true.
Pero yun nga, supportan pa rin natin ang kanilang pelikula. My Love Will Make You Disappear.
Na magiging super blockbuster hit.
Correct. At